Saksihan po natin ang pangalawang kabanata ng kwentong nina Devi at Jig na pinamagatang Noo'y Akin ang Pag-ibig Mo by Helen Meriz. Huwag po natin kalimutang mag-subscribe sa channel na to para po sa iba pang mga kwentong kakikiligan nating lahat. Kabanata 2. Sa fashion show na iyon niya unang nakita si Charlie. Ito ang kausap lagi ng mga modelong nagpi-perform, waring hinihingan ng instruksyon. Kalaunan na lamang niya nalaman na si Charlie ang manager ng mga nasabing modelo. Ang nagdala sa kanilang bayan ng nasabing show. Ang akala nga niya noong una, isa si Charlie sa mga modelo. Makinis itong magdala ng damit at moderno. Sa attire na all white, pati na sapatos, ay makatawag pansin ito. Idagdag pang gwapo naman talaga ang lalaki. Flattered nga siya na madalas niya itong makikitang nakatingin sa gawi ng mesa nila. Naisip niyang na-attract din niya ang pansin ng lalaki. Nang matapos ang show, lumapit sa kanila si Charlie at nagpakilalang manager ng mga nagtanghal na modelo. "Pasensya na kayo kung naistorbo kong dinner niyo," sabi pa nito at kiming ngumiti sa kanya at kay Jig. "Gusto ko lang sanang ibigay itong card ko." Siya ang umabot ng calling card. "Para ano ito?" Takang tanong niya. "Baka ika ko interesado ka sa modeling. Pwede ka. Kaya nga kanina pa ako tingin ng tingin sa'yo." Unti-unting nawala ang pagkakangiti ni Jig. Kitang-kita niya, parang hindi nito nagustuhan ang sinabi ni Charlie. "We're flattered," walang siglang sabi ni Jig. "Pero hindi interesadong girlfriend ko." "Jig?" Binalingan siya ni Jig. Tinitigan ng matiim sa mga mata. Parang may pagbabanta sa pagkakatingin nito sa kanya. "Hindi ka interesado, di ba, love?" Hindi siya nakahuma. Noon lamang siya pinormala ng ganoon ni Jig. Noon lamang ginamitan ng matigas na tono. "In that case, kukunin ko na lang itong card ko," napapahiyang sabi ni Charlie. "Yeah," tugon ni Jig. "Do that." Gustong-gusto niyang pigilan si Charlie. Sabihing interesadong-interesado siya sa alok nito. Pero patalikod na si Charlie. "Sorry," anito. "Sorry for bothering you."
Hindi niya inimikan si Jig nang pauwi na sila. Ginawa ko lang yun para sa kapakanan mo. Kamalay-malay sabi ni Jig nang halos nangangalahati na sila ng binabiyahe. Kotse ni Jig ang sinakyan nila patungo sa bayan. Sa halip sumagot, ibinaling niya ang mukha sa labas ng bintana. Tandang ayaw niyang makipag-usap kay Jig. Marami sa ganoon nang luloko lang, sabi uli nito. At sa karaniwan, mga probinsyana ang gustong-gusto nilang binibiktima. Hindi siya nakatiis, di sumagot. Hindi naman ako kasing tanga ng inaakala mo, no. Niloko mo pa yung tao. Sinabi mo pang nobya mo ako. Talaga naman ah. Tumigas ng bahagya ang boses ni Jig. At hindi lang basta nobya, ikaw pang magiging misis ko. Sinong may sabi sa'yo? Mataas na rin ang tonong sabi niya. Ako. Nek-nek mo. Pakasalan mong lelang mo. Nabigla siya nang biglang magpreno si Jig at ihinto ang kotse. Nabigla siya nang hilahin nito at walang sabi-sabing kuyumusin ng halik sa labi. Ang ipinangako niya ritong halik na hindi na niya balak ipagkaloob, kinuha ni Jig ng puwersahan. Nanlaban siya noong una, alam niya. Pero habang nanlalaban siya, ay lalong dumidiin ang paghalik ni Jig, lalong humihigpit ang pagyakap sa kanya. Bandang huli, nagpaubaya na lamang siya at natagpuan niya masarap ang bagong eksperyensyang iyon. Kaiba kaysa pangarap lamang at pagpapantasya niya. Gusto niya. Gusto niya ang lasa ng mga labi ni Jig. Gusto niya ang sensasyon ng wari nananaliksik na dila nito sa loob ng kanyang bibig. Gusto niya pati paraan ng paghingal ni Jig nang tila nadadala na ng emosyon. Dakong huli, yumakap na siya rito at tinumbasan ang init ng paghalik ng lalaki. Kay tagal na naglapat ng kanilang mga labi, ng kanilang mga katawan. Waring di na nila gustong maglayo. Ang init lamang ng nararamdaman niya, buong katawan ay waring binuhusan ng malamig na tubig nang maramdaman niyang humihimas ng paitaas ng dibdib niya ang isang kamay ni Jig. Pabiglang itinulak niya ito. Humihingal sila kapwa dahil sa katatapos na daluyong ng emosyon.
Hindi siya makatingin kay Jig. Tinangkang hawakan ni Jig ang kamay niya. Iniiwas niya iyon. Iuwi mo na ako, aniyang hindi pa rin tumitingin dito. Narinig niya ang pagbuntong hininga ni Jig nang buhayin ang makina ng kotse. Maya-maya lamang, umaandar na uli ang sasakyan. Pareho silang walang imikan. Nang makalabas ng gate ang kanilang bahay, itinigil ni Jig ang kotse pero hindi muna bumusina. Huwag mo nang isipin ang sinabi kanina ng Charlie na yun, okay? Anito. Tumingin siya sa kinaupuan nito. Inaninaw ang porma ng binata sa dilim. Nakasandal ito sa upuan pero nakabaling ang tingin sa kanya. Alam ko, gusto mong maging modelo, pares ng mga napanood natin kanina. Pero hindi ka para roon, Devi. Dito ka, sa puso ko. Kahit naman nagdaramdam kay Jig, napuno ng kakaibang tuwa ang puso niya. Ngayon lamang nag-o-open up ang lalaki ng nararamdaman. Hinawakan ni Jig ang kamay niya. Kung gusto mo, pakasal na lang tayo. Noon, gusto niya iyon. Handa na siya sa anumang oras magyaya si Jig. Pero ngayon, may nararamdaman siyang pagtutol sa isip. Devi, nasa tono ni Jig ang pagkainip sa kanyang tugon. Iisipin ko, Jig. Sa ngayon, inaantok na ako. Pinawala ni Jig ang kamay niya. Alam niya, malungkot ito nang bumusina para pagbuksan sila ng mga kasambahay. Hindi pwede, matigas na sabi ng papang niya. Tigagal na napatitig siya rito. Hindi ako papayag sa sinasabi mo, Divina. Ulit ni Don Genaro. Divina. Bihira siyang tawagin ng ganoon ng ama. Kaya alam niya, kung di man galit ay seryoso ito. Pangarap ko, Tang, parang maiyak ng sabi niya. Kaysa pumalaot ka sa magulong lungsod na yon at sumabana sa kung ano-ano, ang mabuti pa'y pakasal na lang ka kay Jade. Alam na alam ko pang mapapanuto ka. Gustong magrebelde ng kalooban niya sa narinig. Nauna na bang kinausap ni Jig ang papang niya kaya kapares din ng proposal nito ang sinasabi niya ngayon ng matanda?
Ayoko pa hong mag-asawa, aniyang bahagyang napatigas kaysa dating tono ang tinig. Kung ayaw mo pa, fine. Pero ayoko rin ng pinagpapaalam mo. Nagkakaliwanagan ba tayo? Kung gusto mong magtrabaho, sumigi ka. Pero hindi pagmumodelo. At dito sa ating bayan, hindi sa malayong lugar na hindi kita masusubaybayan. Hindi na lamang siya kumibo para hindi sila magtalo. Alam naman niyang masamang magalit ang ama. Pero hindi man siya kumibo, buo na ang isip niya, ang isang plano. Nang gabing iyon, nilamay niya ang isang sulat para sa ama. Sulat na nagpapaalam at humihingi ng tawad kay Don Genaro. The rest ay history na mula ng gabing tumakas siya sa kanila at sumama sa tropa nina Charlie pabalik sa Manila. Isinama siya ni Charlie sa stable nito. Tinuruan maging magaling na modelo. Naging magkalapit sila ng husto ni Charlie. Wala siyang napunang kakaiba sa katauhan nito. Nang lumaon, pinangingimbuluan na siya ng mga kasamahan dahil espesyal daw siya kay Charlie. Kaya di umano ginagawa ang lahat para magkapangalan siya. At talaga namang nagkapangalan siya sa ramp modeling. Naging mabili sa mga fashion magazines ang mga larawan niya. Nagkaroon pa nga siya ng ilang commercial stints sa telebisyon. Masasabing narating na niya ang gusto. Pero hindi siya ganap na masaya. Hindi pala ganito ang buhay na gusto niya. Mas gusto pa niyang balikan ang dating buhay. Pero tatanggapin pa kaya siya ng papang niya? Ang alam niya, halos itinakwil siya ng ama nang suwayin niya ang kagustuhan nito. Katunayan, ang hindi man lamang nito pangungumusta sa kanya sa loob ng 4 na taon nilang pagkakahiwalay. Siya naman ay natatakot magpatiuna sa paglapit. Kaya para silang nagkatikisang mag-ama. At si Jig, kumusta na kaya si Jig? Madalas niyang maisip. Marahil galit na galit din sa kanya si Jig. Baka nga sa oras na ito ay nakakita na ang lalaki ng kapalit niya. Masakit iyon sa kalooban niya, pero hindi niya masisisi ang binata kung gawin man iyon. Binaliwala ang inaalok nito noon sa kanya.
Kung maibabalik nga lamang niya ang panahon. Pero sabi nga ng iba, there's no sense in crying over spilled milk. Ang dapat, tanggapin na lamang niyang hindi sila talaga ni Jig para sa isa't isa. Iyon marahil ang nakatimo sa isip niya nang tanggapin ang iniaalok na pag-ibig ni Charlie. Sinagot niya si Charlie at ipinasya nilang magpakasal. Sa unang gabi pa lamang ng kanilang pagsasama, ay naramdaman na niyang may abnormal sa katauhan ng lalaki. Kabanata 3. Kapares ng ibang virgin bride, puno ng takot at antisipasyon ang isip niya. Kinakabahan siya. Habang nagsashower ang lalaki, naghintay siya sa kama. Katatapos lamang niyang mag-shower at nakapagpalit na siya ng negligee. Nagtataka nga siyang hindi siya sinabayan ni Charlie sa pagsashower. Ang alam niya, ganoon ang normal na nangyayari sa isang bagong kasal. Natigilan siya nang makitang palabas na ng banyo si Charlie. Nakaputing tuwalyang roba ito na ang ikli ay hanggang itaas ng tuhod. Bahagya na lamang nitong naitali sa bewang ang roba kaya lantad ang dibdib ng lalaki. Matipuno pero wala gaanong balahibo. Hinanapan niya ng kakaibang ekspresyon ang mukha ni Charlie sa pagkakatingin sa kanya habang kinukuskus ng puting tuwalya ang buhok nito. May nasisinag ba siyang pagnanasa? Antisipasyon? Tingin niya ni hindi nagmamadali ang mga kilos ni Charlie at ni walang nabago sa ekspresyon nito kahit ngayon lamang siya nakitang nakasexy nightgown. Kulang ba ang pang-akit niya? O sanay na itong nakakikita ng mga babaeng ganito rin ang ayos? Mga babaeng mas sexy pa marahil sa kanya. Mga babaeng nakatalik na nito. Impatient, nakatinging biro nito nang tumigil sa tabi ng kama at tumingin sa kanya. Umiling siya. Take your time. Hinaplos siya ni Charlie sa pisngi at tinungo ang harap ng tukador. Sinuklay nito ang buhok at nagpahid ng kulong. Karami naman palang seremonyas ng lalaking ito. Bahagyang inis nang naisip niya. Parang babae. Hindi pa niya alam noon na muntik na niyang nahagip ang totoo. Nang sa wakas ay matapos si Charlie sa mga ginagawa, lumapit na ito sa kanya. Naupo sa gilid ng kama. Nakatinging tinitigan siya nito. I love you, anito.
I love you too. Hinaplos uli siya ni Charlie sa pisngi pagkuway tinitigan sa mukha. Itinias nito ang bibig niya kaya nahulaan niyang hahalikan siya sa labi ng lalaki. Pumikit siya at hinintay ang mga labi nito. Walang gaanong passion sa paraan ng paghalik ni Charlie. Nabigo siya sa inaasahan. Hindi yun kasing init ng paghalik ni Jig. Itinaboy niya sa isip ang alaalang iyon. Unti-unti, inihiga siya ni Charlie. Hinagkan siya nito sa pisngi, sa ibabaw ng mga mata, sa punong tenga, mga halik na waring atubili, nahihiya. Alam nga ni Charlie na birhen siya. Naisip niya, kaya ito nahihiya, kaya nag-aalangan. Dapat tulungan niya itong maging at ease. Hinalikan din niya ito sa punong tenga. Waring bahagyang ikinapitlag iyon ng lalaki. Ipinagkamali niya iyon na pagising ng sensasyon nito. Sinimulan niyang kalagin ang buhol ng roba nito. Natigilan siya ng agaping pigilan ni Charlie ang kanyang kamay. Nagtatanong ang tingin niya rito. Ako na, nakangiting sabi nito. Nakangiti pero tingin niya ay nininerbyos. Gusto niyang matawa na nininerbyos din pala si Charlie na pares niya. Hindi ba ito bihasang kapares ng naisip niya? Virgin pa rin ba si Charlie? Imposible. Hinubad ni Charlie ang suot na roba bago ito muling tumabi sa kanya. Kinalag nito ang ribbon sa harap ng negligee niya hanggang matambad ang kabuuan ng dibdib niya. Wala pa rin sa anyo nito ang pagkaakit na hinihintay niya. Hindi pa ba sapat na tanawin ang mapuputi, mahuhubog niyang dibdib para mag-alab ito? Para madaliin ang pag-angkin sa kanya? Dinapaan siya ni Charlie. Marahang isinubsob sa pagitan ng dibdib niya ang mukha nito pero hanggang paghalik lamang sa pagitan iyon ang ginagawa nito. Wala ang inasahan niya. At sa pang-ibaba nito ay wala ang paghumindig ng pagkalalaki na ini-expect niya. Gusto na niyang mainsulto pero humanap pa rin siya ng mga dahilan para ipagtanggol ang asawa. Kulang ka sa pagresponde, sisi niya sa sarili.
Inapuhap niya ang garter ng brief ni Charlie. Tandang ipinahuhubad na niya iyon. Tumalima naman si Charlie. Kasunod niyon, inalis din nito sa pagkakaribon ang string bikini suot niya. Naglapat ang pinakasensitibong bahagi ng kanilang mga katawan, ngunit wari lantang gulay pa rin ang kay Charlie. Naiyak na siya sa pagkapahiya. Inalapat niya ang isang palad sa dibdib ni Charlie para itulak ito, pero ginagap iyon ng lalaki at nakikiusap ang anyong tumitig sa kanya. "Caress me," sabi samo nito. Natigilan siya. Siya ba dapat ang magpainit kay Charlie? Hindi ba baliktad ang dapat mangyari? Itinaboy niya ang hiya. Sinunod ang gusto nitong mangyari. Kinulong niya ng isang palad ang pagkalalaki nito. Hinalik-halikan ito sa dibdib. Dinama ni Charlie ang isang dibdib niya, pero pakiramdam niya ay nanginginig ang kalamnan nito, ngunit natitiyak niyang hindi dahil sa pag-iinit ng damdamin. Bahagya niyang niluwagan ang pagkakaawang nang mahita ng maramdaman ang pagtatangka ni Charlie na magkaisa na ang kanilang mga katawan. Pero doon nagsimula at natapos ang paghahangad na iyon ng lalaki, hanggang sa pagtatangka. Dahil hindi nito nagawa ang gustong gawin, hindi nakiayon ang pagkalalaki nito na nanatiling mistulang gulay. Pabiglang bumangon si Charlie, naupo sa gilid ng kama at itinakip ang mga kamay sa mukha habang nakayuko. Bahagyang yumyugyog ang mga balikat nito. Umiiyak si Charlie? "Charlie?" Nag-aalangang sabi niya nang maupo sa kama at umaktong hihipuin ito sa balikat. "I cannot function," sigaw ni Charlie. Tama ang hinala niya. Umiiyak nga ito. Hindi pa rin makatingin sa kanya. "Why?" Nababaghang tanong niya. "I don't know, I don't know." Hinablot ni Charlie ang roba at nagmamadaling lumabas ng silid. Halos tulalang napasunod na lamang ang kanyang tingin.